Hello! Ngayon po ay papakita ko sa inyo ang aking tanim na mga kamatis. Ito yung tinanim ko nung nakaraang buwan na kamatis na diniretso ko na lang sa mga paso mismo yung kanyang seeds. Hindi ko na binilad. Ngayon, ito na ang kanyang development. Makikita nyo, ayan, ang dami ng mga bunga ng kamatis, oh. Tsaka to, ito meron pa. Yan. Oh, 'di ba ang dami? Tapos ito, namumulaklak na naman sila. Ayan, oh. Kaya lang ngayon ay nag-uumpisa na ang tag-ulan. Dito sa amin, lagi nang umuulan kapag hapon. Sa inyo, kumusta, ganun din? Ang dami nito pag nabuo yan, oh. Yan. So makikita ninyo ang kanya ditong mga lupa. Nilagyan ko ito ng additional na lupa tsaka mga pataba. Tapos yung baking soda, very effective ang baking soda. Tsaka ano, yung eggshell. Kasi source yun ng calcium. Tsaka yung banana peel fertilizer. Ang tagal ko nang ginagamit nung eggshell, nung baking soda, tsaka ng banana peel fertilizer. Kaya napatunayan ko na very effective talaga siya sa kamatis. Yun lang ang lagi kong ginagamit. Kaya makikita nyo marami talaga yung bunga niya. Oh, ito oh, ang daming flowers. Yan. Sa susunod yan, mamumunga na. Sobrang taas na nga, oh. Malapit nang maabot ako. Yung height ko. Sa sobrang taas. So, kaya kailangan ko na itong lagyan ng tawag niyan, yung tukod para hindi sila matumba. Kagaya nito. Yan. Sa susunod ay i-harvest ko na yung mga tanim, ay yung mga bunga ng bell pepper. Namunga na rin yung aking mga siling panigang. Ito na siya. Ayan, marami din ang bunga. Nakakatuwa talagang tingnan itong aking mga pananim. Nakaka-relax silang pagmasdan. So, ayun lang po. Maraming maraming salamat. Bye-bye and God bless.